Hi guys! Welcome back to sa aming YouTube channel at welcome ulit dito sa aming munting tindahan. Hello nga mga kasari, today is Thursday, January 18, 2024. So medyo maaraw ang panahon ngayon mga kasari, kaya maganda ang ilaw natin dahil maliwanag sa labas. So for today's video guys, ang i-share natin or ang pag-uusapan po natin ngayon is ang mga update ay ang update natin para sa mga nagtaas at nagbaba na produkto dito sa ating munting tindahan. Unahin na nga natin guys ang pagbaba ng presyo ng itlog. So ngayon po ay nakakuha kami ng less 10 pesos per tray. So bumaba po ng 10 piso kada tray ang itlog. And sumunod naman guys ang pagtataas ng mga Gin Bilog at GSM Mojito. So last vlog ko po ay ang mga nagtaas pa lang po is yung mga Emperador. Kaya naman guys ay nagawa na po ako ng new price list para sa aming mga alak. So actually guys, nagtaas sila is yung Emperador is January 8 pa. So nag-start lang kaming magtaas nitong January 15 o nung Monday. So ito nga guys yung aking i-flash, ilalagay ko na lang dyan sa baba. Yung Emperador namin, i-update ko lang kayo kung magkano naging bentahan namin. Kasi before, sinabi ko lang is yung kung magkano yung mga itinaas. So, ngayon po, ang bentahan po ng Emperador litro sa amin is 185, long neck po is 150, bunso is 80 pesos na, junior naman is 105. So, si Gin po at si Mojito is nagtaas na as of Sunday pa ata yun guys. So, ang Gin Bilog po namin ngayon ay nasa 70 pesos na, 4 kantos. Hindi pa kami nagtaas dyan kasi hindi pa naman kami, di pa naman nagtaas, wala pa kami nabili. 130 pa rin po ang 4 kantos. Ang GSM Mojito is 136. So, nagtaas na po kami ng 6 pesos dahil 6 pesos po ang tinaas ni GSM Mojito. Si Alfonso, stable pa rin po sa presyo namin na 298. So yun guys, napansin ko lang din, si Nestle po, ang presyo sa amin is medyo bumaba siya unlike nung bago magpasko. So dati bentahan namin yan is nasa 78 pesos. Ngayon po nasa 75 na po yung aming Nestle cream. And update lang tayo guys sa aming mga binibentang bigas. As of now is out of stock na yung mga talagang old brand or yung mga klase ng bigas na aming binibenta is out of stock na. So bago na po yung aming bigas. And yung presyo po ng bigas ngayon is medyo tumataas na naman po mga kasari. So yung dati namin 54, ginawa na namin 55 kasi almost 30 pesos po ang, or more than 30 pesos po ang itinaas ng per sako ng 50 kg. And ayun nga po, medyo nagkakaubusan ng stocks, nagkakaipitan. Sa ngayon, medyo nahihirapan kami kumuha ng stocks talaga ng mga bigas. So, as of now guys, is ilan lang muna yung aking mai-share sa inyo, mga nagtaas at nagbaba dito sa aming munting tindahan. Yun lang muna guys. Thank you for watching.